Parabula ng Banga. Huwag mong kakalimutang ikaw ay isang bangang gawa sa lupa. Ang tagubilin ng inang banga sa kanyang anak. Tandaan mo ito sa buong buhay mo. Bakit madalas mong inuulit ang mga salitang ito, ina? Ang tanong ng anak na banga na may pagtataka. Sapagkat ayokong kalimutan mo ito. At ikaw ay nararapat na makisalamuha lamang sa ating mga kauring banga. Kaya't sa buong panahon ng kanyang kabataan, itinatak niya sa kanyang isipan na siya ay isang banga na gawa sa lupa. Hanggang sa makakita siya ng ibang uri ng banga. Nakita niya ang eleganteng bangang porselana, ang isang makintab na bangang metal, at maging ang iba pa mang babasaging banga. Tinanggap niya na sila ay magkakaiba. Ngunit hindi niya lubos na maunawaan kung bakit hindi siya maaaring makisalamuha sa ibang banga. Marahil gawa sila mula sa iba't ibang material at iba-iba rin ang kanilang kulay. May puti, may itim, may kulay tsokolate at may dilaw. Sila ay may kanya-kanyang kahalagahan. Hinulma sila ng pantay-pantay. Lahat sila ay ginawa upang maging sisidlan o dekorasyon. Isang araw, isang napakakisig na porselanang banga ang nag-imbita sa kanya na maligo sa lawa. Noong una, siya'y tumanggi. Nang lumaon, nanaig sa kanyang paniniwalang ang lahat ng banga ay pantay-pantay. Naakit siya sa makisig na porselanang banga. Napapalamutaan ito ng magagandang disenyo at matitingkad ang kulay ng pintura. May palamuting gintong dahon ang gilid nito. Kakaiba ang kanyang hugis at mukhang kagalang-galang sa kanyang tindig. Bakit? Wala namang masama sa paliligo sa lawa kasama ng ibang uri ng banga. Wala naman kaming gagawing hindi tama, bulong niya sa sarili. At sumunod siya sa porselanang banga at sinabing, "Oo, maliligo ako sa lawa kasama mo. Ngunit saglit lamang, nais ko lang na mapreskuhan." Tayo na! Sigaw ng porselanang banga na tuwang-tuwa. Sabay silang lumundag sa lawa at nasarapan sa malamig na tubig. Nakadama sila ng kaginhawaan sa mainit na panahon ng araw na iyon.
Nang sila'y lumundag sa tubig, lumikha ito ng mga alon. Ang porselanang banga ay tinangay papalapit sa kanya. Kahit hindi nila gusto, bigla silang nagbanggaan ng malakas. Isang malaking alon ang humampas mula sa gilid ng lawa. Lumikha ito ng napakalakas na tunog. Ang porselanang banga ay nanatiling buo na parang walang nangyari. Ngunit ang bangang gawa sa lupa ay nagkalamat dahil sa malakas na banggaan nila. Habang siya ay nabibitak at unti-unting lumulubog sa ilalim ng tubig, naalala ng bangang lupa ang kanyang ina.
At doon nagtatapos ang kwentong Parabula ng Banga.